Ito, ayan. Adjustan ng preno yan. Isa, dalawa, tatlo. Ganito. Ayan o. Adjustan yan. Adjustan yan. Kaya may mga butas yan, adjustan. Number 2. Sa number 2 ko nilagay, gitna. Tapos, gagamit ng Allen na 5. Yan. Madali na mag-adjust kapag sabay yung preno, sabay yung galaw, hindi na mag-a-adjust dito. Kapag una to, yung isa, delay, mag-a-adjust ako doon sa kabila. Kaya may adjustan.